Alright, I'm back again, mga paps. So, ito na yung ano, daanan papuntang San Luis. San Luis ng ano, Barangay Itaran siguro 'to. Right? May mga bagong bahay. Oops. Rosugon. Baba. Di ko kasi kabisado 'to. Rosugon. Yan, Rosugon, mga paps. Rosugon kadi. Yan. So, hindi ko mahawakan 'tong cellphone. Okay. Wait lang. Alright, I'm back. Back again, mga paps. So, idi pa rin ako sa ano, nag-stop over kita idi sa Sitio San Luis. Yan, Itaran pa rin pala 'to. So, yan, idi kayo pala di, ano, mayroon pala dito ano, ilog. Papakita ko sa inyo yung ilog. Yan, yung ilog. Oh. Pwede po. Napapaliguan siguro 'to. Oh, maganda. Yan. May mga bato-bato. Yan. Solo kaya ako. Solo ride tayo ngayon. Pwedeng marigos gedi yan. Oh, bumaba ako. Medyo may tukaran pala dito. May ano, ahon. Yan. Mayroon din bahay. Ahon. Yan, ahon. Ahon. Super ahon. <laughs> Ahon. Gumalnas. Ay, may mga naglalaba pala dito. Right. Eh, lapitan natin. So, baba muna natin 'to. Adventure baga.
Iniwan muna natin yung bike. Yan, ito. Ito yung kabuuan. Hello. Hello po. Uy. Ito. Langlinig man palan kadi yun. Malinig man kadi, mana yun, no? Malinig. No? Kuya naman? Ah, pag ano lang, umaga. Pag hapon, marumi na. Sayang. No? Morning po. Pagkaagi ko kaya mana idi. Kayon pala idi sulong. Ito kaya kami naiparagi sa, ito baga sa main. Kayon pala yung agian idi. Yan, eh. May naliligo. Pero magayon pairigusan kinta ano idi, eh. No? Lalo kung langinit. Pero pag langinit, may dakul may naririgos, ano? Mga akos. May naglalaba. Idi sila naglalaba. Morning po, Manay. <laughs> Napagi kaya ako. Pagkaagi ko kaya ngana idi, nakita ko kayong sulong idi. Igto kami naiparagi sa main line. Ang gayon man idi, eh. Kung ma-maintain sana kan nakalinigan. No, di.
Hindi iyan sa parteng lideng. Iyan piggery.
Ay, so sulong nga pangwan kadto, no? So, ito sa may tulay, parang nakadto idi. Oh, magayon kinta anay kading kuan eh. Dai di tubig sa Nawasa? Di pa pinag-abot. Baka sa abot pa panon, aboton na. <laughs> Langgayon kinta anay di kung nakuan eh. Pirti kading pairigusan. Maiwas pati. Idi pati nairalaba.
Dapat talaga ma-maintain
ka na. Oo. Dapat bawalan ninda so mag-anong mga origan iyan sa kayon kuan.
Idi sindro nira laba, oh. Da pa palan mga tubig idi. Idi kadi sa Sitio San Luis. Idi da pa. Siisay kan dapat may kan munisipyo? Naka-allocate na. Sa water kuwan kan eh. Water system. Hindi sila na. Pwerte perigusan kadi. Igto man, igto man mararum. Ararum igto sa parteng igto. Igto kan mga ararum. Kain man idi mga isra? Ay, amo. Unong isra kan mga kuwan idi?
Karpa, tilapia ito.
Ay, ay, ano. Dakul man pala nangisra idi.
Dakul, kayon kuryente, kayon hamukot, kayon ay
Ay, iso no. Pwerte pala. Pwerteng mangisra. So, yan muna, mga paps. I-end ko muna yung kading video ko. Ta kuha daw tayo ng picture. <laughs> Di man po. Di man.